Nagbigay ng babala ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Santa Ana sa publiko, lalo na sa mga nakatira malapit sa baybaying dagat, hinggil sa posibleng pagbagsak ng debris mula sa isang rocket na inilunsad ng China.
Ayon sa ulat ng Philippine Space Agency, naglunsad ang China ng Long March seven A rocket noong ikatatlumpu ng Marso. Inaasahang ang mga debris mula sa rocket ay maaaring magdulot ng panganib sa mga sasakyang pandagat sa mga lugar na nasa loob ng sixty-four nautical miles mula sa Dalupiri Island at mga bayan ng Santa Ana, Cagayan at Ilocos Norte. Dahil dito, pinalalahanan ni M D R R M O Santa Ana Officer Marion Miranda ang mga residente, lalo na ang mga mangingisda at mga pumapalaot na maging maingat. Pinayuhan din nito ang publiko na huwag hawakan o lapitan ang mga debris at agad ipagbigay alam sa mga otoridad kung sakaling makakita ng mga ito. Katuwang ng M D R R M O Santa Ana ang Philippine Coast Guard sa pagbibigay abiso at paalala sa publiko upang matiyak ang kaligtasan ng lahat.
Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
I F M News.